Good morning mga ka-dragon. Ayan, magluluto tayo ng ating breakfast.
Yung itlog.
Organic.
Dito tayo nagluto sa kanyang dirty kitchen.
Sakit din ba ang palawan?
Yung tutok mo dun sa
Ayan guys, magkape-kape muna tayo.
Eh, oo. Ayoko. Oo,
Sarap ng tulog namin kagabi. Lakda kami. Aga natin natutulog.
Madami magtulog.
Hindi magkasya.
Ikaw.
Ibabaw mo na lang mamaya.
Ibaboy.
Hindi namin mahanap.
Mga katrago.
Naghahanap kami guys ng mantika. Ate Iwat Gaya mo.
Kala namin.
The spray.
Kala namin pabango.
Kala namin deodorant.
Pinag-spray lang sila guys.
Ito guys, mantika.
Init. Ganito talaga ng forma.
Si Sir Willie pala, nag-treadmill. Ayan, si Swab.
Hindi kasi tayo aware sa ganito eh.
Ano yan?
Sabi mo?
Yung isa, di niya na naman.
Paglabas ng bahay nila lang. Walis nga lang.
Ay na,
Ayan guys, may dala rin pala tayong longganisa. Ayan, iluluto natin. Sarap yan, from Mindoro. The best ang longganisa ng Mindoro.
Masarap sana dito sa
Maluwag pa to guys, hanggang dun sa may bakod. Tapos yung family house nila, dun sa gilid. Dito kami sa likod. Yan, ito yung kanilang family house.
Sarap po.
Ayan, sarap ng ating breakfast. Napaparami ng kain.
Ayun mga ka-dragon, punta tayo doon sa <clears throat> harap. Para makita niyo naman yung itsura. May mga ano din sila dito, puno ng lansones.
Ay, ayan pala yung may kwan. Puno na. Wala may, ay, dyan pala ko ang santol eh. May bunga eh.
Ay, may bunga. Ayan. Ito ang kanyang garage. Ito guys yung pinakaharap. Ang ganda. O, diba? Para kang nasa ibang bansa. Para kang nasa America. Yung style ng kanyang bahay. Ito yung pangalan ng bahay ante yata. Casa Georgia Maria.
Georgia Maria.
Georgia Maria. Naman yung kano. Cute.
Wala, oo.
Ano? Jetmatic. Sting. Nagububot ang bubo niya. Ayan, si Doña Ligaya. <laughs> Ayan guys, ito ang ating breakfast.
Baka
May spam, longganisa, and egg.
na.
Let's eat. Breakfast. Kain lang ng kain, mga beng. Nandun sila Kuya Dano.
Ayan. Kain tayo mga ka-dragon. Yan si Sir Willie, eh, ano, hindi daw siya nagbe-breakfast. Kaya kami na lang muna.
Ayan mga ka-dragon, labas lang kami at maglakad-lakad, maghanap kami ng talbos ng ano, sili.
May sili lang to. Ano, birot si Papa, wala na siyang kasama. Baka bigla magdating sila.
Ang luwang ng compound nila. Oh.
Kaya nga.
Nagatawag sila Gretchen.
Hanggang doon. Kadami namin nagbili ng ano, talbos ng sili.
Ano pa, te? Huwag na siguro.
Dagdagan mo kaya, te.
Tatlo kiluhin mo na. Bihira lang ang ganito sa amin eh.
Sarap yan.
Bihira lang meron kami na rin. Hindi naman kami nagkumain.
Spring onions.
Na may isa. Ganap na naman ng pitaka.
Ay, yung isa nandun sa chinilasan. Yung isa sa chinilasan.
Kala ko sports car na. Oh, bilisan nyo, masarhan kayo. <laughs> Angas. Oh, Chera, Nina, Simon, Simo.
Ayan, di barcode na yan.
Tap-tap natin. May susi tayo, guys. Ay, dito pala yun.
Open.
Bilisan natin, sira natin. Pati yung mga
Mga
Sa Tagalog. Magluluto tayo ng tinola for lunch. Native na chicken.
Ako,
Ito ay panghalo sa lugaw natin, Joanne.
Tapos maglulugaw kami mamayang hapon.
Yan. Lulutuan natin ng lugaw si Sir Willie.
Sarap sana yung lugaw pag nag-ulan na.
Parang mamutan na.
Ngayon lang matagdarap tong ano niya.
Sarap.
Kahit lugaw lang sa akin, pananghalian ko, okay na.
Ito na yung kanatay pang tinola.
Oo.
Ayan yung pang ano.
Hmm. Meron pa man tayong dalawa doon kagabi kahapon.
Lugaw.
Okay lang.
May dati ko ano, kutsilyo.
Ito na
May pangkon siya doon eh, pang patalim.
Tala.
Ganyan niya lang oh.
Bago kasi yan eh. Doon ko yung kinuha sa cabinet, hindi sa labas.
Takot na yung taga ng malaka.
Yan.
Laga na, ay ano na kaya no?
Pang sa mga pangkot sa kanila.
Ako mali.
Diyan yung kanina, i-post ko kaya yun.
Mabingo ba?
Hindi ah. Parang mo kay Kuya Dan.
Hindi ah.
Parang mo kay may skandal siyang dala sa CR.
May skandal yung dalawa. Hindi nila alam isindi yung shower. Pagpasok namin, hala, nagasublatan sila doon sa may, ano ay, ah.
<laughs> Mababa.
Siyempre walang tao, ganun-ganun nila yung bagay nila doon, ah.
Doon, dumutukas doon sila.
Angat nyo lang ng ganun bago nyo pihitin, mag-lock na yun.
Kaya nga, namangyan nga din kami.
Ako hindi ko rin nakuha
Hindi na lang kayo naghanap ng ibang solusyon kung paano kaya yun o nag-try-try man lang kayo.
Hindi, pero nabuksan lang din.
Kau mo.
Nabuksan ko nga din yung pag-angat ko.
Yung biday binigay namin ni Puna, kigtot lang niya sa amin.
Nabuksan ko yun, sinigan di ay. Di ulipit man ito, madimanan.
Yung dalawang bata na naligo.
Yan, magluto na naman. Luto nagluto sa Ate Joa. Sulitin.
Sulitin ang absent.
Ito pa yung kaya kong tinulan ko.
Wala, yung papaya daw ninyo.
Magbumaga mo naman masyadong pa ano.
Oh, sarap.
Kaya mo pagpunta na patay mo sa
Yan guys, oh, nilagay na natin ang ating papaya.
Oh, kamusta naman? Sarap na.
Oh, with ano yan, talbos ng sili. Napakasarap.
Ilagay mo sa baon.
Ayan, lagyan natin. Medyo ano lang, matagal lang malambot.
Si Sir Willie guys, ayun, nag-barber scatter na. Ah, nagagupit pa pala yan.
Basta natin sa labas. Kunting kon lang luto. Para hindi overcook yung ating kalabasa. Ay, kalabasa. Papaya. Sarap.
Lunch time na naman guys.
Kain na naman.
Pangan nga pangan.
Tugaw lang kami tatay ngayon mga ano na yun.
Si Sir Willie pinagtabi na lang namin ng tinola.
Hindi na naman magkain.
Pinatabi na.
Nagasalad siya.
I like papaya.
Malaglag mo. Mag-iusad mo kasi ito.
Isip mo yung bangko mo. Ah, ko lang tinola.
Meron ba?
Kain po.
Sige, sige.
Matulog ka rin tayo?
Okay na muna. Subukan niyo ito sa dessert.
Thank you po.
Hawakan mo.
Hindi na magandang.
Ano happy.
Grabe ah. Mga tikman niyo ah.
Wow, sarap ng ating ano, dessert.
Tama na. Sa'yo na lang.
Guys.
Meron pa ako.
Bigay ni Sir Willie.
Ano kaya ito?
Water.
Tinapon ko na lang ah.
Hmm.
Ito oh.
Hindi mo na maubos mo yun, ah.
Ito bang kailan may ulam?
Yan guys, ano, pupunta tayo ng SM Lipa. Ikutin lang natin yung kabayanan ng Lipa at pati na rin sa palengke. Kasi ano, gustong-gusto ng Tiligayang mamasyal sa palengke ng Lipa. Ang Tiligaya.
Siyempre, ah.
Shopping na naman siya. Ayaw niya sa SM, gusto niya sa ano, sa palengke. Baka daw hindi makabili sa SM. Thank you so much po, Sir Willie, sa bigay mo sa aming sombrero. Yan, may magagamit ulit tayo sa pag-ulam. Yung isang ginagamit namin, yung ano, kulay, oh, halos ganito rin yung kulay.
Ganyan din.
Siya rin ang nagbigay sa amin. Kaya thank you so much po.
Barato. Ano pala nito?
Ayun oh.
Thank you so much po, Sir Willie.
Suot na nila oh.
Thank you po sa sombrero.
Yung sombrero.
Sombrero.
Ito pang ano to, pang dagat.
Social.
Pang dagat, bawal sa ano.
Pangdagat. Panglakad. Panglakad ito.
Ayan guys, pinahiram tayo ni Sir Willie ng van. Kasi ano, yung sasakyan namin maraming laman. Oh, ayan, oh, si Shell. Diba? Ang bait ni Sir Willie. Ako, ayan na yata ang ulan. Abutin yata kami ng ulan.
Damurag ko.
Ayan guys, nandito na tayo sa sm Lipa. Ala eh, nandito na tayo sa sm Lipa.
Ala eh, ala eh.
Ala eh, mag-ikot-ikot laang tayo. Bakit may pamurong na rin yung <laughs> laang?
Lumalapit na naman sa murong na salita.
Basta lagyan mo lang ng ala eh yung salita mantena. Ane, hane. Nakababa ang mga mangyan galing sa bundok. <laughs>
Isang kami ni Sir Willie. Kanya.
Pasok.
May mga pampaganda.
Oh, sa ano yan, product lang.
Yan, yan na naman.
Makakita ka na naman lang ng di-spike na sapatos.
Saan?
Yung blue bag yung
Sa inyo?
Ano, tamang ano lang. Hawak-hawak tapos balik.
Hawak pag nakita ang presyo, balik.
<laughs> Walagat eh.
Kuha na ng bag mo dyan.
Ang mga mangyan nakababa ng bundok.
Ha? Ayan na eh.
Bili ka na lang.
Sana si Cha? Tag-isa kayo ni Kaya Cha, ako na magbayad. Dali. Sabihin nyo na, Cha. Tag-isa kayo. Ako magbayad.
Ayo.
Sarap.
Saan? Ano may kano yan? Oh, larawan. Ang laki nito ko.
Oh, dali dito.
Nag-shopping.
Kay
Nag-shopping ng tinapay.
Nag-shopping ng tinapay si Balo.
Pang tinapay lang kami, guys.
ano ito? Kay kanino tawag dito? Kay may bukarol?
Hala, yung si driver ay. Ano kayang ibibili natin ito?
Kay Samantha, 20 lang yan eh.
Kaya nga.
Samantha.
Ito ah.
Ang kasarap man kasi na itsura niya, ah.
Ito na lang. Tsaka bilan natin kape.
Ito, magkuha rin ako dito.
Hindi, yan oh. Hi.
Apa.
Ipabalot natin.
Hindi, okay lang doon.
Thank you po.
Tayo sa labas. Yan o.
Tara!
Saan yung sa akin?
That's mine.
Hulaan mo kung ano to.
Ayan guys, tinry namin yung ano, dragon fruit with lemonade.
Kanina yun, ay tayo.
Oh, ito ay sa driver.
Ba't niyo binuksan Lola Pasay?
May day ko na ako.
Bukasan niya, no? May day ko lahat pa dito.
<laughs>
Mahal, mag 300 na po eh.
Grabe ka naman, Jay.
Ano?
Huwag mo na kasing computein.
<laughs> May day ko 300 to.
<laughs>
Oh, may di mo rin daw. Is naka-Starbucks tayo.
Wala.
First time yan, boy.
Wala na kasi na Ginalin man siya.
Try natin to, guys. Pero may mga buto-buto siya, oh.
Oo nga, hindi. Ewan ko eh. Ba't si Chacha wala?
Ito, hati na kami.
Oh, tikim-tikim natin kung anong lasa nitong tinapay na to.
Sabi ni JJ, oh. Ha? At ito na yung kwan. Halagang 175.
Sabi ko, ito na yung sa atin. Sabi mo,
Doon ka, banda.
Naririnig pala tayo dito.
Hindi, ano yan, be? Ay, kwan.
Wala ko hindi naka-video. <laughs> Edit mo yung page. <laughs> Uwi ko yung plastic tapos narinig sa video. Wag na rin eh.
Marami dito.
Guys, nagkape lang kami talaga dito sa Lipa, SM.
Starbucks?
Hindi man makabili ng ano, masyadong mahal. Pang ano lang kami. Pang ukay-ukay.
Okay, magbirukat na rin yung kaya.
Makita nila yung na.
Sabi ng Bengaya, oh. Nung nakita niya yung price ng kape, sabi niya, oh. Ito na lang, coke na lang. <laughs>
Mismo! Mismo na lang sa akin.
Coke na lang daw sa kanya.
Coke na lang sa kanilang dalawa.
Coffee is life.
Sulit lang ang baso mo lang.
Ito hindi masyado mapait.
Ayun mga ka-dragon, nandito na ulit tayo sa bahay ni Sir Will. Hindi na kami nakapunta ng palengke dahil nakakaya naman kapag ginabi kami. Kaya ano, umuwi na kaagad kami. Alas 6 na.
Kaya tayo naman sila.
Si Ate Madonna, picture picture.
1, 2, 3. Bangon tayo ng
Ayun mga ka-dragon. Agluto tayo ba na? <laughs> Mangantay man ang. Baka sabihin ni Sir Will eh. Kain naman ng kain tong mga kasama ko. <laughs>
So na dito man lang.
Maglulugaw lang tayo ngayong hapon.
Sana sobra na kami sa full of home.
<laughs> Natintab na yung mukha ko na.
Ako din. Hindi, galing pa po kasi kami ng kami.
Yan guys. <laughs> Lamo na naman tayo.
Parang itong vlog na to, puro kain ah.
Sorry guys ha, puro kain kami ngayon. Wala naman tayong ibang gawa kundi kumain. Yan, bali ang aming lulutuin lang ngayon ay arroz caldo ulit with native. Na ano kasi ako nung nag-vlog sila nung nakaraan. Parang namiss ko ang ano, arroz caldo.
Dalawa oh. Mga ano, tulog.
Kulang sa filter. Kulang sa filter.
Itsura ng ano, hindi nakakasigarilyo. <laughs> Agmamayo guys.
Dalawang araw pa may magtrangkaso na dyan.
Hindi nakasigla.
Trangkasuhin na yung mga yan at hindi nakakasigaret smoking.
Nag-iimot ni Danag.
Maghapon na siyang hindi naka ano?
<laughs> Nag-iimot.
Hindi na kasi kanina. Pero sa Tiligaya talaga.
Tandaan mo to, sabi siguro ng tiba sa'yo.
Oo, oh, lakad na kayo daw, nabang aga pa.
Ah, kabilis yan, ante.
Ayan eh, nagano yung Santi Kaya.
Bago ang isip ko mamaya.
Bilisan yan, te. Ah.
Bilisan niyo. Ah, muamma din na kayo.
Habang wala pa siya nagpunta dito.
Bilisan niyo.
Habang wala pa siya nagpunta dito.
Bilisan niyo.
Tipid-tipidin niyo rin kasi.
Dos lang, tama na.
Isang hit-hit.
Ako.
Oh, pisain niyo na ulit.
Yung kinanay siya.
Mamaya na ulit. Bago matulog.
Ayan eh, nahiya pa nila sa Tiligaya.
Ito yung ating wow. Ano din po ang baboy ng
Ibalik ko na to, te. Ibalik ko ng buong ganito.
Sarap ng ating lugaw.
Ano yun, no? Sili yun natin, Juan?
Ikaw na magkuha.
Ha?
Ikaw na magkuha.
Nabusog.
At din sa mangko.
Busog na tayo dito.
Kain tayo guys. Kain manen. <laughs> Lugaw.
Lugaw ni Auntie Ligaya.
Ah,
Sarap.
Ayaw ko nang
Ayan mga ka-dragon, ayan. Last night na namin dito sa bahay ni Sir Willie. Ayan, bukas ay uwi na rin po kami ng Mindoro. Na, 11:30 po yung sakay namin ng barko. Kaya nagpapahinga ng ating mga ladies. Good night guys. See you tomorrow.
Auntie Ligaya, oh. Uy, balot na balot. <laughs> Lamig na lamig. 24 na ngayon. Lamig pa.